Kilala mo ba ang halaman na ito? O ikaw mismo ay merong ganito sa iyong bakuran? Kung kilala mo ito at ikaw mismo ay meron nito, ang video nito ay para sa iyo. Ito ang Queen of Philippines o mas kakilala sa tawag na Doña Aurora. Hindi lamang palamuti sa ating bakuran ang halaman na ito, sapagkat lingid sa ating kaalaman na ito ay isang halamang gamot, isang tradisyonal na halamang gamot ang Doña Aurora dahil kaya nitong gamutin ang mga sakit gaya ng diarrhea. Maglaga lamang ng dahon at bulaklak nito, pakuluan at inumin maghapon. Maaari din itong gamot sa kagat ng ahas. Sinasabi na ang katas ng dahon ng Doña Aurora ay mainam na gamot sa kagat ng ahas. Mas mainam pa rin na dalhin ang pasyente sa malapit na pagamutan. Gamot din ang Doña Aurora sa lagnat na may ubo. Pakuluan lamang ang dahon at bulaklak nito hanggang 10 minuto at inumin hanggang sa mawala ang nararamdaman. Kung mahina naman ang iyong baga, ang dahon at ugat nito ay mabisang gamot panglunas sa sakit sa baga, gaya ng lung cancer. Maglaga lamang ng dahon at ugat at inumin. May masusi pa rin pag-aaral ang mga dalubhasa tungkol dito. Gamot din ito sa eksema o sakit sa balat. Ang dahon nito ay ginagawang cream na siyang pinapahid sa balat. At ang ugat naman nito ay panlaban sa paninilaw ng mata at ng balat. Maglaga lamang ng ugat nito at gawing kape araw-araw hanggang sa mawala ang paninilaw ng mata at balat. Follow for more!